Hi guys! Welcome to my vlog, ang iyong kabelbel. Nandito naman tayo guys. At ito ay late upload na to siya guys. At i-upload ko na siya. At ito na nga yung pagpa-, pag-uwi namin guys, galing sa Al-Baha hanggang Taif, hanggang Abha guys, hanggang Makkah, Jeddah. Yan na nga guys yung nakaranas kami ng mga hindi ma masyado mano guys. So, o diba? Tinuturo ko kayo sa bundok ng Al-Baha guys. Abha at saka Taif. Super ano talaga dito guys. Hmm, diba nasa tuktok na talaga kami. Yan. Hindi ako masyadong nakapag ano dyan guys kasi ano, pababa na kasi kami dyan guys. At takot din ako na ano kasi ano guys, uh, na, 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 nahilo na kasi ako dyan guys. So yan, parang yung pagbablog natin ay pagbibideo, hindi masyadong ano, clear. So nakikita pa naman yung mga amo ko dyan. <laughs> At okay lang yan kasi ano yan, naka ano yan. At yan na guys, so hanggang baba. Sino pa naman ang gustong magbabalik-balik dito guys? Sobrang tirik ng bundok na ito at sobrang taas pa. Oo, diba? Pangalawang ikot pa namin yan guys. Ayun, oo, diba? Kita ninyo guys, yung una nating vlog. Oh, grabe, nasa tuktok na talaga guys. Oh. At hindi siya dumaklear, clear siya yung ating pagbibideo dyan. Kasi ano, gising kasi yung alaga ko dyan. So, yun lang ang makikita nyo palagi guys sa bundok. At nai-experience ko talaga palagi guys na ganyan ang buhay ko dito. Talagang takot. Pag ako'y nag, kami ay nagpunta dito guys, nagbabaon talaga ako ng white flower or Vicks kasi ay naku, takot talaga ako dyan. At nahihilo ako dyan guys. Oh, tignan nyo nga guys, sobrang lakas na yung takbo ng aking amo dyan guys. Kahit pababa na kami, grabe. Yan, pangatlong ikot na yata yan guys. Ayun oh, tatlong ikot na yan. Uh, walong beses yata mag-iikot-ikot dyan guys eh. Ipapas forward ko na guys siya, oh, diba? Tignan mo, wala pa kami doon oh. Diba? Hanggang, oh, kitang-kita na yung mga sasakyan dyan. Traffic dyan guys, kahit nasa bundok, may traffic talaga sa bundok guys, oh, diba? Doon nasa tirik, oh, diba? Tignan niyo sa bundok. My goodness, sino pa naman gustong magano dyan guys, oh, diba? Maganda siya guys kung hindi ka takot sa mga travel-travel. Oh, doon kami guys, yung nakita niyo mga simento, doon kami galing. Doon pa kami galing guys. Yung unang vlog natin guys, diba? Unang video, o, diba? Kitang-kita naman guys na sobrang tirik, o, diba? Tatlong ikot, apat na ikot pa yan, galing pa kami doon sa tuktok.
Sino mang gustong-gustong babalik-balik-balik dito guys. Pero yung mga amo ko gustong-gusto talaga nila dito guys kasi sobrang lamig. Malamig kasi siya dito guys. Hindi kagaya dito sa Jeddah. At maganda din siya. Siya anuhin. Bundok lang naman yung gagala-galaan namin dito guys. At ito na nga guys sa ano na to eh. Jeddah na to guys. Nasa Jeddah na kami. At gumagala-gala. At na pinag-remix at inano ko na lang yung aking mga video guys kasi natambakan, natambak-tambak na kasi dito sa aking mm, ano guys, gallery at naipon-ipon na. Wala na rin tayong pang-upload, o di ba? Password na guys. Salamat po sa panonood. Sana at hindi kayo magsasawa. Sinong may alam dito guys sa Jeddah may squad. <laughs> At yun na guys, salamat sa panonood at thank you for watching guys. Huwag niyong uh, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and like and share po tayo sa aking YouTube channel, ang inyong kabilbil. It's me, uh, Grace Opos. Thank you guys and God bless. Sana and na-enjoy kayo sa aking video guys kahit hindi masyadong maganda yung ating pagkukuha guys. So yun na nga guys. Yan ay patungong Jeddah na kami guys. Ay pauwi pa lang, pauwi na kami ng Jeddah. So yan na nga guys. Bye bye and God bless. Puro de- deserto.